Good morning. Magandang umaga. May bagong vlog na naman tayo. Punta tayo ng Mati. Mati, Davao del ano, Oriental. Davao Oriental, ayun. Punta tayo doon. Yan. Nandiyan yung driver namin, Upaw.
Ha?
Driver namin, Upaw. Mga teachers. Wala pang pasahero. Ako ang magtutour nito sa kanila. Punta tayo na ang taga Davao de Oro punta ng Oriental, Mati. Maliligo ang mga teachers. Ito yung driver. Ayan si Chong. Kung gusto nyo pumunta rito, pwede yun mag-arkila ng van dito. Contact lang sa Messenger, Chong or J Safra, J Safra or Chong K. Ayan. Kamiso. Ayan guys. Marites na naman yung mga teacher. Kanta na ano. Kasama. Ang ano, galing tayo sa duty. Sa barangay kagabi. Kung pumunta ka rito ng ano, Davao de Oro, kung gusto mag ano ng van, tourist is ANL Tourist Van. Pwede nyo i-ano ang Facebook page na ANL. ANL pala. Ayan. Sa Facebook page. Wala tayo ng ano, Mati, Davao, Oriental, Davao Oriental. Marites na. Marites time!
Dili, 150.
Sa poging driver, Chong Kamiso.
Dito kay gwapo kay Light
Yan guys.
Tama, daghan na din mga kuan katong murag pare-pareha sa Kapatagan ug style ba kanang murag view view lang.
Kita-kits lang tayo doon sa ano, sa Mati.
Bakol niya kay pwede sa makay swimming pool kay daghan mag
Sa ano, pupuntahan namin. Ayun, bye-bye. Guys, Mati.
Sa taas,
Saan daw dito? Ayan, sa Mati oh. Malapit na kami.
Ah, dinosaur. Yeah, lalim. Sleeping dinosaur. Sinabi na sleeping dinosaur. Ayun oh. Ayun, sleeping dinosaur ang tawag nila dito. Ito na. Yung may daan sa ano, sa gitna. Ito ang ano namin pupuntahan. Malayo pa yun. Pero ito part ng ano, Mati. Ayan. City. Sa Mati City. Mati. Yung may bangka na ano, na paarkilan papuntang PUHADA Island dito. Dito sa Mati Oriental. Mati Davao Oriental. Dami kang ano no, daming gate. Ayan guys, kung gusto pumunta rito sa ano, sa Mati at tawirin yung PUHADA Island.
Pwede dalawang babae, isang lalaki.
Ito, contact number oh. Ano nyo lang yung contact number? Mati Davao Oriental. Kung gusto ng ano ng pumunta ng PUHADA Island, ayun, meron dito ano rent a boat. Bali 35 35 kasya ng ano 13 tao. Nawing gihubo. Ayan na. Yan ang bangka. Punta na kami ng Pujada. Ayan. Nandiyan yung mga teacher. Guys.
Nara 100.
Pag pumunta kayo ng ano ng Pujada dito, mayroong ano bangka rental 35 lang. 12 person to 13 person only. Yun. Bangka. Time na, Pujada time. Pujada. Ito ba, Chong? Ayan. Na, labaw pastigulang na. Ayan oh. Last ang mga kuan, mga boys, boys, boys. Traweng!
Ya ka.
Tuhay mo kauban dito.
Yeah. Operator. Safety, kailangan ng ano, ng life jacket. Ayun. Mga safety. Ayan guys, 15 minutes daw ang Pujada dito. 15 minutes. Ayun. Hi, hi. Ayun.
Ay, nag-live man siya.
Wala, walay live. Kay walay kuan. Tawid tayo dyan, Pujada. Go! So, maganda, kalma yung tubig. Tubig dagat, kalmado. Maganda. Pujada Island, oh, yung white sand. Ano? Narating na tayo. Excited na maligo sa white sand. Ayun. Ayan, ah. Ayan guys. Pujada Island. Pujada Island o Pujada Campsite. Ayun. Pauwi na rin yung mga teacher. Hindi maka si ano, bago lang nag-open to. Ayun. White sand to. Yung iba wala na, pauwi na rin. Kami pauwi na rin, wala na tao dito. Yung mga papunta rito. Ganda talaga. Ligo lang. Tapos balik kami doon sa ano, yun. Balik kami doon. Mati ito ha, Mati. Eh, ano, Davao Oriental. Ayan. Yung kasama ko, nag ano na. Nagpake, impake na. Di ako naliligo. Ayun, di ako nakaligo kasi paalis rin sila. Nakipagchismisan. May ano rito, may mga kubo. 250 4 person. Pwede mag-stay overnight. Sige. Parkilahan din yan. Ang bangka, 20 minutes, 15 to 20 minutes ang biyahe. Ayun yung ano, sinakyan namin ng bangka. Bye-bye, Pujada. Ayan. Wala lagi, wala labayan dere. Aw na day.
Ay, butang di ay.
Bye-bye PUHADA. Uwi ng taga ano, Davao de Oro. <laughs> Sinakyan namin. Sinundo na kami. Yung iba doon na. Makwit na. Baka maabutan na ano. Hindi. Biro lang. Ayun, bye-bye. Bye-bye PUHADA. 5, oh, 6,000 yan. Na, banlawan. Banlaw na. Kanya-kanya na sila pwesto. Mga malam. Kanya-kanya nag-ukay para magbihis. Stay mo dito sa ano, sa lugar na to. Yun o. Magkano to?
4, sir.
4.
4K yung maliit, yung 3.
Ito 4K. Ayan o.
Pamilya.
4K. Good for 4 person?
Pwede 6.
6 person.
Baba nimo tong
Mas maganda roon sa ano, PUHADA. Uwi ka lang dito ng hapon. Pwede na. Kung gusto niyo mag ano, island hopping, ano, maligo doon sa PUHADA Island. Ayun. Dito ang boat rental. Mura lang boat rental, ano, 350. Back and forth na 3,500. Ayun.